Itinanggi ni Jak Roberto ang kumakalat na haka-hakang nagkakamabutihan o nililigawan niya ang aktres na si Kylie Padilla. Ito'y matapos mapansin ng netizens ang chemistry at pagiging malapit sa isa't isa ng dalawa. Magkatambal sina Jak at Kylie sa Kapuso Afternoon drama series na My Father's Wife. Sa pagbisita ni Jak sa Fast Talk with Boy Abunda nitong Biyernes, October ten, twenty twenty-five, diretsahan siyang tinanong ng host na si Boy Abunda kung totoo bang nililigawan niya si Kylie. Saglit na napahinto si Jak habang nakangiti, sabay sabing, "Hindi po. Hindi po." Paglilinaw ni Jak, komportable lamang sila ni Kylie sa isa't isa kaya on and off camera ay lumalabas ito, dahilan para kakiligan sila ng fans nilang JakLie o kay Jak. Saad ni Jak, "We're so comfortable with each other kasi nagka-work na rin kami before, sa Valera. Natuwa ako sa kanya katrabaho kasi she's so open sa mga eksena. Wala na siyang parang mga walls and inhibitions. Mahusay siya, sobra." Bukod sa galing sa acting at trabaho ni Kylie, may mga ugali rin daw itong nagustuhan ni Jak, na naging dahilan kung bakit sila nagkasundo at naging matalik na magkaibigan. Masarap kausap, marami siyang gustong ipaglaban. Marami siyang mga gustong gawin and I discover, sabi ni Jak. Sa nasabing panayam ni Jak, nabuking na binigyan niya ng regalong laruan ang mga anak ni Kylie na sina Alas at Axel, mga anak ng aktres sa estranged husband nitong si Aljur Abrenica. Gulat ngunit natatawang paliwanag ni Jak, paano nakarating dito yon? Pero ganito yan, Tito Boy, isang beses pa lang naman. Hirit ni Boy, pa lang. So, ibig sabihin may susunod pa. Natatawang sagot ni Jak, depende sa age ng kids. Sabay seryoso niyang pagkukwento, anyway, ang story kasi nun, eh, papunta siya ng Australia that time. And medyo malulungkot siya kasi mahihiwalay siya sa kids niya for almost two weeks din. So, nandoon kami sa supermart, yung parang location namin sa My Father's Wife, may tiningnan siyang toys doon sa may toy section. Tapos sabi niya doon kay Kazel, Kinuchi, wala pa ako that time. Ano bang hilig ng mga anak mo? Tanong sa kanya ni Kazel. Sabi niya, si Alas ganito, si Axel ganito. Sabi ni Kazel, walang problema yan. Tinawag niya ako, Jake. Sabi ko naman, bakit bigla akong kasali? Kasi sa set, kasi parang yung mga staff and co-actor namin, eh, banibiro-biro na rin kami, inaasar na kami together. Noong una ay ayaw pa raw tanggapin ni Kylie ang biniling regalo ni Jak para sa dalawang anak. Ayaw niya, sabi niya, no, wag na. Ako yung nag-insist. Sabi ko, bila na para hindi malungkot yung kids mo, tsaka kapag nakita mo, nakita mo silang nilalaro yung toys na binili.
Kasi mahilig sa soccer yung dalawa. So, after that, kinagabihan, parang naglalaro na yung kids niya ng soccer. Nakakatuwa na na-appreciate yung regalo, pagbabalik tanaw ni Jak. Bagamat wala pa romantikong ugnayan sina Jak at Kylie, sa kabila ng kanilang closeness, may tsansa bang ligawan ng aktor ang aktres pagdating ng araw? Sagot ni Jak, you know, Tito Boy, hindi siya mahirap mahalin. Napaka-open, genuine, and napakatalinong kausap. So for me, wala naman sigurong guy na hindi mai-in love sa kanya dahil ganoon siya ka-genuine na tao. And kung bibigyan ako ng chance, siguro hindi pa ngayon. Kasi gusto kong ingatan kung anong mayroon kami ngayon bilang close na magkaibigan. Sundot na tanong ni Boy, why will you not take the chance? Mabilis na sagot ni Jak, may ganon, eh, parang kapag nakita mo na siya, first ko kasi na magkaroon ng girl best friend if ever. Parang ganon na kasi yung treatment ko sa kanya.